Yo, what's up? Magandang umaga sa inyo. Today is Tuesday at wala pa rin tayong pasok dahil katatapos lang ng Ramadan. So, another fishing adventure na pupuntahan natin sa May Sifa. Kasama natin ang buong tropa. Kasama na sila Boss Idel na galing pang Duqm. So, let's go. Kita-kits tayo mga boss. Yo, what's up? Another vlog!
Another day, another vlog.
Another day, another vlog para sa ating fishing adventure na walang kakwenta-kwenta.
Enjoy, enjoy lang.
Lagyan natin ng buhay ang araw ng mga walang pasok. Kaya let's go, let's go. Siyempre kasama pa rin natin ang mga kupal. <laughs> si, si Vincent at si Joey.
Mobile.
At yung iba nandun na, nauna na. Ang hindi lang makakasama si Jay. <coughs> So let's go, let's go!
Tinong mo na kung gaano kasukal. Eh, maganda. No?
Hmm? So yun mga boss, dumating na ang ating Master Ely version three para sa ating mga Lapu-Lapu Gaming.
Ang tagal naman na itong dalawang to.
Sa mga adventure natin, nandito na ang Master Ely. So buksan natin mga boss.
Dito, pala.
Yo, what's up mga boss? At uh, dito na yung Master Ely natin version three. So ten grams to.
Tama, eight lang yan.
Ah, eight lang ba daw? <laughs> So eight grams. Meron naman tayong ten grams. Meron ba dyan?
Wala. eight nga lang yan.
So eight grams ng Master Ely Sinking Lure version three.
Yan lang ang available eh. Tama yung kahit yung mga kasama mo.
So ayan mga boss. Napakaganda, napaka-solid.
Yun lang, wala pa yung puting pre.
Ang ang nagbago lang dito, ang additional na nilagay ni Sabang Angler ni Master Ely, itong ano, itong palikpik niya,
Electric.
Nakasama yata itong apat na to eh.
ano.
Oo. Kaya ganun, bawasan mo.
Ayan po, sa. So ayan, so napakaganda. Titingnan natin kung paano ito bumira mamaya at sa mga susunod pa nating adventure. Kaya abangan nyo ang mga huli natin. Master Ely. Kaya pag sumabit to, panigurado lang oy.
Matik yan.
<laughs> Let's go. As usual, ang ating stopover dito sa may bandar para bumili ng uh, yelo at saka bigas. So wala tayong bigas. Saan ba tayo pare koy? So hanap tayo, bibili tayong bigas saka ice. So, let's go. Ano bibili mo?
Sisa ko ano, tubig.
Ito, may ano, meron silang jigging pala. Jig. Ito, panlaban oh.
Yeah.
Pre.
Tanga, pampusit yan.
Pusit nga sa gabi.
Oo. Oh. Kaya maghahagis ka pa niyan. Hindi ako pwede yan doon.
Pwede yan dun.
Tama, doon eighteen kilograms. Kaya mabigat yung kay Vincent eh. Kaya hindi yung kanya nakalagay eh. thirty-five eh.
Alin?
Yung kay Vincent na ano.
Wala mas manipis?
Wala, thirty-five to eh. Ito, thirty-eight. Kaya mabigat. Kaya pangit.
Fishing ba to? <laughs>
Eh, dito ah. Sige, sige, sige.
Ayan, tapos na kami mamili. And uh, kikitain na natin yung ibang grupo dyan sa may, ayun oh, gas station.
Mukhang tayo pupunta sa Sipo. No?
Ang dami.
Maraming tao ngayon.
Yung iba dyan pre, sa bandar lang, sa taas.
Oo, sa banda.
Sa kairan.
Oh, yung tatawid sila ng ano, babangka.
Oo.
M H, ay, ilak.
Si Misha. Di niya dinala yung sarili niya, personal niya, ano. Ayan na sila Boss Idel, andyan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ah, ano, L, L two lang.
Ay, ay, wah!
Putang na long hair na. Dapat sa museo para
So ayan, dito na tayo. At uh, pahinga lang konti, kararating lang. So mamaya, larga na tayo. Diretso tayo dyan. Puntang Sipa. So let's go, let's go, let's go, let's go. Dito na tayo.
Ilan lang tayo.
So ayan si Joey. Parang kargador. <laughs> Parang kargador. <laughs>
Alam mo daan? Malalim ah. Ay, tutulungan mo na magbaba na doon. Babalik naman.
Ang lakas ng car na to.
Ah, galit na si Del. <laughs>
White sand ako doon, sabi niya.
So yun guys, hindi na kami sumakay kasi puno na sila. Akala nila nakatip, naka ano sila, nakaswerte. Hindi nila alam sila rin magbababa niya. <laughs> Ito yung mga wais, oh. Sabi siya ito. Ay! <laughs> Lakad lang kami. Sila, sila naman magbababa yan.
Pagod pagod si Joey.
<laughs> Pagod si Joey. Yan ang mga diskarte. Kasi pag sumakay ka dyan, sigurado ikaw rin magbababa yan. <laughs> Ayan na, bumiyahe ng mga Banggali. <laughs> So ayan, naglakad na lang kami. Kasi sila naman ang magbababa niyan. Mukhang nagulat si Boss Idel sa pwesto.
<laughs> Mukhang nabigla ah.
<laughs> Nabigla.
Napalaban yung four wheel niya eh.
Palaban yung four wheel niya, tapos yung pupuntahan niya, gubat. <laughs> Ni-expect niya baybayin. Ayan, dito kami ngayon sa Sipa ulit. Siyempre. So yun, what's up sa inyo? Dito na tayo sa ating uh, spot kung saan tayo mag-fishing at tatambay kasama mga tropa natin. Kasi kabababa lang ni Boss Idel. Kaya ito, dito kami ngayon. So let's go. Prepare muna.
Ito, basmati.
Yan lang yung binili sa ano.
So set up na tayo. Nag-fishing lang tayo saglit.
Charon pa yan, ha?
Fisherman.
Dapat lang ni Lady.
Kaunti na lang pala, isang dalawang baso. Oh, ito kutsara oh.
So ito na yung huli natin mga boss. Ihaw. Catch and cook tayo ngayon kasi so two hours lang tayo bumira. Bukas bibira ulit tayo ng alas sais ng umaga kasi low tide. So ngayon dumating tayo ng four P M two hours tayo nag-casting. So nakakuha naman tayo, medyo marami-rami. So mas marami pa ito bukas. Kaya antabay lang kayo. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga boss. See you sa ating part two.
Tulog na si Arlene.
Let's go.
Grabe naman.